Good noon mga kabimig. So this afternoon, so ito po ay papuntang north. So tatlong pulet at isang white Boston na breeder. Tapos ito po yung, naku, madilim. Ba't madilim? Oh, ulitin natin. Isang white Boston, isang Boston Black, tsaka isang Golden Boy. Nandoon po yung isa Golden Boy. Ito naman po yung nabili natin na pet natin, na breeder din doon sa mga sa Alcasid, sa Calamba. So yan po. <laughs> Ibinlag po natin, napabili po tayo ng isa. So yan. So ngayon titingnan naman natin yung ating sisiw doon sa ating pagalaan. So sa mga tao ko dito, eh talagang uutusan mo sila. Ayan, napilay na rin isa, oh. Kanan pa nakatali. Pag-aabutan siguro. So gusto ko talaga pag broodstock, gusto ko laging may version ng straight comb. So ayan. Napakalakas po ng hangin. So doon ho sa pupunta sa expo, sa gusto mag-order sa akin, wala ho kasi akong booth. Tawag na lang po kayo sa akin. Trio pare solo, doon na lang po tayo mag-meet up. So napakalakas ng hangin. Napakalakas talaga. So ulitin natin. No GCash transaction. So nakakaawa ang sisiw. Sobrang lakas po ng hangin, no? Bugbog talaga sa hangin. Pati yung mga nakatali natin. So ito, after one month, ito, kabababa lang naman to dito. Na-late na naman po ng baba si Mark po.
So after one month dito, ah, uh, pag pinaliguan po yan, bubunutan po natin ang buntot. So ito, tulad nito, kailangan na yang ilipat dahil puno na ng bakterya. Lilipat po naman tayo doon sa kabilang, doon sa kabilang, kabilang corner na hindi pa nalalagyan ng sisiw. So forward and forward and forward ang ginagawa nitong ating pinakakulungang ito. Diyan sila natutulog. So yun, yun po yung ginagawa natin. Tapos dun sa dulo, nagagawa pa rin po ng range. So ayan, no. Merong maiksi leeg, oh. Kung tinanong ko sila kanina, okay daw. Oh. So ayan, pag may ganyan ako, meron na yan. Nagsisimula pa lang. So bibigyan na natin yan ng gamot. So pag ganyan ang panahon, talagang magkakaroon talaga ng ganyan. So ibang tumingin yung may-ari, lalo na't nakakaintindi. So pag inasa mo lang yan sa tao, tuwing tatanungin mo yan, sasabihin nun okay, sasabihin nun okay. So ganun po yan. <clears throat> Kaya kung kayo po ay nagbabalak mag-farm, eh, humanda na ho kayo sa maraming magiging problema nyo. So hindi lang po yan. At madami pa. <clears throat> Aray! Aray! Hu! Sakit! Ow! Ang sakit! Mhm, dito nadali, oh. Ang sakit. Hehe. So, labas. Yeah. Labas tayo. Dito naman tayo sa kabilang sisiw. Parang wala na atang patuka. Abunayon, no. So, dito tayo. Ipapalinis mo pa talaga. Sinabi ko na nung isang araw pa, maglinis. Hindi pa rin nakakalinis. Pasok tayo. Yeah. Ayan, ha. Ah. Iuupa pa natin ang paglilinis niyan.
Ay, nako. Ayan. Ito yung December born natin. Oh. Dami. <laughs> So, hindi ho ako nagbebenta ng gantong month old or more than month old. So, ang susunod na pong ibebenta natin dito, three months old na. Para naman ho may hatak-hatak sa presyo. So, yung iba binebenta ko, day old, tapos three months old. Tapos, stag na. Yun. So, ito, wala pa tong isang linggong nasa baba. So, yan po. Dapat to sa loob na lang muna pinapakain. Dahil sobrang lakas ho ng hampas ng hangin. So, yung pagdi-disinfect dito, uh, every three weeks. Kumisa nakakaligtaan, nagiging once a month. So, malaking bagay na ho yun. Pero maganda talaga every three weeks o twice a month. So, ito, okay naman. Normal naman yung mga sisiw. So, wala akong nakikita ng may konting problema. Ayos naman lahat ito. Ang problema lang ay eh, parang walang tubig o nilalagyan ni Jan Jan. So, yan po. So, pag umalis tayo, dadami yan. Eh, maiilap eh. Nasa wild, ganun po talaga. Mm-hmm. Mga kalat, oh. Mga scratch pen na nandiyan dyan. Mm. So, yun, ang dami pa pala sa labas. Ano? Yan. Mm.
So yun, mag-iimbita ho ulit ako. San Pedro Laguna. Uh, magsimula muna tayo sa S M C. January thirty-one po, three cock po. Ang premyo po ay one million guaranteed plus one motor. three wins lang po kailangan nyo doon. two wins po may two hundred. Last win po kasama po sa motor, bunutan. Yung three wins po ay seven hundred K. So yun po. Tapos next, next schedule, February fourteen, doon naman po sa Banay-Banay Cockpit Arena sa Cavite po, Am- Amadeo. So February fourteen po. Yun din po ang format. Tapos yung San Pedro Laguna po, February twenty-three po. So yun po. Pakapalinis ko na lang muna ito sa tauhan. Wala eh, walang kusa. Ewan ko ba? Diyan, diyan! Diyan! Tubig! So yun. O ere, gala ng gala ng mga manok dito eh. Dini po. So ito po yung ating alpasan, ay, ay talian. Doon naman sa dulo, magagawa pa tayo ng gantong range area natin. So para sa Stag twenty twenty-four. So yun, sa itatanong po ng number ko, zero nine three six, nine ten, seven six four four. So yan po yung number ko. Yan din po yung GCash number ko. Uh, no GCash transaction unless may video call ng five minutes pataas. So ang GCash name ko po ay Randy H or Randy Hebron. So madami pa rin nai-scam yung scammer. Ang ginagamit na pangalan ng GCash ay Romualdo. So nagtataka lang ako kung bakit iba na yung pangalan, nagpapadala pa rin. Iba na yung number, nagpapadala pa rin. So yun. <clears throat> So magpapaalam na po ako. At ito po si Randy Hebron T V. Ah, nagpapasalamat po sa patuloy niyong pagsubaybay. Sa nagtatanong po sa booth sa World Game Fowl Expo this coming January nineteen, twenty and twenty-one, wala po akong booth. Pero pwede po ako magdala ng order nyo. Meet up po tayo doon. Doon nyo po pick upin kung sasadya po kayo sa World Game Fowl Expo. This coming, this Friday na yon, nineteen, twenty and twenty-one.
So mag-ingat po. Ulit po, ito po si Randy Hebron. No GCash transaction kung walang video call ng five minutes, more than five minutes. Salamat po. Bye-bye.